Hello YouTube! Hello social media! For today's video, punta tayo ng La Paz, Leyte. Dadaan tayo ng Daguitan Bridge. Kumustahin natin. Ah, okay. Ang mga motor kayang dumaan kasi ito yung harang nila eh. Hindi na magkakasya nga yung mga multicab motor pwede. Dito na porsyon mga koys ang bumigay sa may gitna ng tulay. Medyo traffic. Town proper, La Paz, Leyte. O, La Paz na tayo mga koys. La Paz Public Market. Dito na yan. So mamaya pagbalik natin, paliparan natin ang drone to dito. Kung nakikita nyo yung bundok na yan, no, yun yung Malakagang Mountain. Sa baba mismo niyan, nandun ang Kalabato na sinasabi natin, pinangalan ng Kalabato kasi kahugis po siya ng kalubasa. Tapos sa gitna may butas, doon po lumalabas yung mainit na tubig. Pero sa mga katabi naman, meron naman ding mga bukal na lumalabas o nagpro-produce ng mainit din na tubig. Ano barangay ulit to? Barangay... Oh, ito, basahin natin dito sa kanilang paaralan. Barangay Mag-aso pa din. Elementary school ito. Paaralan ng Barangay Mag-aso. Dito mga koys, mayroon akong nakita. Matagal ko na itong balak puntahan. Dito, puntahan natin. Tapos, papakita natin sa inyo. Resort talaga to dito, no?
Magtatanong tayo. La Conchita Spring Resort. Ah, ito pala mga kuys, oh. La Conchita Spring Resort ng La Paz Leyte. So, matik, pwede siguro magkuha tayo dito ng kunting video clip ng ating drone para maibahagi din natin sa inyo at magkaroon kayo ng idea kung sakaling gusto nyo maligo dito sa La Conchita Spring Resort. Sir, matanong po, magkano po entrance dyan? 20. Pwede overnight dito, sir? Yung kubo nyo, magkano po yon? Kubo. Yung mga cottage po.
May 1,000 kami, malaki yung ginagamit nila.
Oh, yan, 1,000 yan.
Dito, 300. 300 yan dito. Tapos may isa doon sa kabila.
Oh, yung bayad sa ano, sa falls, wala na.
Sama na yun sa 20 na entrance.
Pwede. Ayos. Oh, sige sir, salamat sa info ah. Yun lang po. Sige sir. Thank you. Ayun mga kuys, napakaganda ng view na yan. Kung nakikita nyo sa personal, kaya kung ako sa inyo, Puntahan nyo ng personal to dito mga kois, then maligo kayo dun sa KALABATO Hot Spring. Mayroon dito. Dito, oh, kitang kita natin kung gaano kaganda yung bundok na yan. Pero hindi siya na ano, kulang siya ng mga landslide na parte. Mayroon tayong nakikita pero konti lang. Matibay na ano, bundok. Siguro bato-bato yan. Lamig dito ah. Ayan, may kulay pa yung daan. Dito mga koys, ito yung napakagandang view dito sa area na to. Pwede tayo dito mag-standby tapos kunan ng picture yung ating mga sasakyan na naka-background dyan. Napakasulit. Tabi lang natin dito konti. Hello po ma'am, good morning. Mamamasyal ulit. Pwede doon lagay. Sige, para hindi makaharang dito. Yeah. So nandito na tayo mga koys sa mismong Kalabato. So nandun pa sa pinakang dulo, kailangan pa nating maglakad. So maglakad tayo mamaya. So kailangan lang natin dito maglagbok kasi din magbayad ng entrance. So tara. Hello ma'am, good morning. Magkano po entrance ma'am?
Sir, 30 pesos.
30 pesos, sa halagang 30 pesos mga koys. May enjoy nyo na dito. Yung cottage ma'am, magkano ba doon sa baba? Ha?
200.
200 dito din magbabayad. So ako ma'am, pupunta lang ako doon tapos siguro magdo-drone shot lang. Dito no. Oh, yan lang. Tapos 30. Oh, ito ma'am. Ayan, thank you po. Pupunta na lang ako doon. Salamat. So tara mga kuys, puntahan natin yung Kalabato. Kuha lang tayo dito ng battery ng ating, ito lang, dalawa siguro kasya na to. Tapos susi, lagay lang natin dito sa bulsa. So susuotin lang natin yung helmet natin kasi dito nakalagay yung ating camera. So para hindi tayo mahirapan na hawak-hawak natin yung camera, so helmet na lang tayo mga kuys. So dito, ayos naman, maganda dahil mayroon po mga hagdanan para sa mga nahirapan, mga senior citizen na pumunta dito, kaya naman, dahan-dahan lang. Bukod sa KALABATO Hot Spring mga kuys na makikita natin dito, yung mga bukal na galing sa tuktok ng bundok ay dito bumabagsak. Mayroon ng full, narangan na nila at pwede na po kayo dito maligo. <laughs> Grabe ang lamig ng tubig dahil ito natural na galing sa bundok ng Malakagang, rektang dito dumadaloy at naiimbak sa ginawang pinakang pool at pwede na kayong maligo dito mga koys. Ang sulit naman oh, ang linaw ng tubig ah. Ratan. Ito po yung ginagamit na panggawa ng basket, duyan, upuan. Ayun na mga koys oh, kita nyo. Ito na yung Kalabato. At yung mga box-box na yan, mainit din po ang tubig na yan. May bukal na nakasuporta para maimbak yung tubig sa box na yan at pwede kang magbabad dyan. Ito, tingnan nyo ha, nakikita nyo ng mabuti. Yan kumukulo. Medyo yung pino, yung pagkukulo niya. At kung nakita nyo, may mga bato dito dahil yung mga turista o mga dumadayo dito ay dito umuupo habang nagtatanggal ng kanilang mga naghihilod ba? Anong tawag doon? So kung sakaling umulan tapos naligo kayo na giniginaw kayo, so dito pwede kayong mag standby. Yan oh. Mainit talaga siya. Pero yung tubig na nilalabas dito, ipansin natin hindi siya malinaw. Medyo ano siya, gray yung kulay niya. At yung palibot, may mga nakita tayong lumot ba to? No mga koys. Ito siguro yung mga bakas ng asupre dahil ito nga Kalabato Hot Spring ay konektado to sa Mahagnao Lake. Ito mayroong nakasulat dito mga koys, kaso malabo na. Kahit tingin natin na madulas, hindi siya madulas. Akala ko madulas. Hindi madulas mga koys oh. Tay, good morning. Mainit di ba tay ito?
Mainit.
Oh, saan kayo galing tay?
Manila po kami galing.
Ah, taga Maynila kayo. Saan kayo dito sa Leyte nagstay tay?
Santa Elena.
Santa Elena? La Paz pa din. La Paz pa din. Tingnan nyo yung bukal na yan. Parang may pressure talaga siya at sumisingaw-singaw pa. At mainit talaga tong tubig na to mga koys. O, dito sa parting to, ramdam natin yung init niya. No? Pero kayang-kaya naman, ilublob yung kamay natin. Pero pag stay natin, no mga koys, mainit talaga siya. Pakasulit to pag maligo ka, maulan dahil hindi ka magiginaw.
Labas na tayo. Kita na natin yung simbahan. Ito yung simbahan nila. Kunan natin ng drone shot dito mga kuys. Hanap tayo ng malilim na pwesto para makapag drone shot tayo ng maayos dito. So matapos natin puntahan ang Kalabato at nadaanan natin ang La Conchita, no? Na paliguan din, na maganda din. At ito ngayon, nandito na tayo sa La Paz Town proper at ipapakita ko na din sa inyo yung simbahan at ang buong area nitong La Paz, Leyte.
So mga kuys, ito yung sinali sa ano, flat race. Ayan oh, nakatali, may mga kadena. So result, panalo si kuya. Oh, tingnan nyo, mga nakatali yung gulong. So si kuya sumali yan, sumali. So ayan mga kuys, diretso na tayo, Kalagusan na tayo. Duyain ba't Kalagusan? Ato dito flat race. May flat race yan na. Masukal na no. Pero maganda naman yung daan, semento naman. Buti dito no, hindi nag-landslide.